Babae mula sa Greece tinapos ang twelve years marriage matapos malamang may iba ang kanyang asawa gamit ang ChatGPT. Napapadalas ang ulat na maraming magkarelasyon ang nasisira dahil sa pangangaliwa ng kanilang mga partner. Kanya-kanyang diskarte naman ang mga couples kung paano nila malalaman kung faithful ba ang kanilang kinakasama. Katulad na lang ng isang babae sa kwentong ito na ginamit ang A I para malaman kung niloloko ba siya ng kanyang asawa. Paano nga ba ito ginawa ng babae at sa paanong paraan naman ito na predict ng isang A I? Ito kwento. Isang hindi pinangalanang babae mula sa Greece ang nag-file ng divorce matapos niyang malaman na may kabit ang kanyang asawa. Matapos kasi nitong maglatag ng larawan ng leftover coffee nila ng kanyang asawa sa ChatGPT, isang prediksyon ang lumabas. Nagtaksil daw ang kanyang asawa. Ang mag-asawang ito ay labing dalawang taon ng kasal at may dalawang anak. Gayunpaman, kirot at sakit ang kanyang naramdaman matapos umano itong mabasa na merong misteryosong babae ang kanyang asawa. Nakalagay rin na may initial E ang sinasabing kabit ng lalaki at sinabi pang destined partner ito ng kanyang asawa. Sa kabilang panig naman, itinanggi ng asawa sa isang panayam ang paratang na ito raw ay baseless ang akusasyon laban sa kanya at sinisisi ng lalaki ang babae sa sobrang pagkahumaling sa viral trends. Noong una, tinawanan niya lamang ito. Pero sa panig ng babae, sinabi niyang aalis na ito at ipapaalam sa mga anak ang plano nilang mag-divorce. Doon naman, napagtanto ng lalaki na seryoso at hindi nagbibiro ang babae. Dahil dito, humingi siya ng formal na divorce paper sa loob ng tatlong araw at hindi pumayag ang babae sa mutual separation. Ngunit, may pahabol pa rin ang lalaki. Anya, hindi raw ito ang unang beses na nahaharap ang babae ng mga mistikong paniniwala. May isang pagkakataon pa raw na kumonsulta ito sa isang astrologer at isang taon muna ang lumipas bago makalimutan ang prediksyon. Nilinaw naman ng lawyer ng lalaki na ang A I-generated coffee reading ay hindi legal na ebidensya at mananatili itong inosente hanggang hindi ito napapatunayan. Habang marami ang nahook at na-curious sa debate sa social media, binigyan diin ng mga legal na eksperto na ang uh, mga claims mula sa A I ay walang katayuan sa korte. Kung ikaw ang tatanungin, maniniwala ka rin ba agad sa sinasabi ng ChatGPT o isa ka rin sa gumagamit ng ChatGPT para magsumbong kung ano ang iyong nararamdaman?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.